Oh, my knee. It's
Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. Hello mga kasari, kamusta po kayong <laughs> lahat? Ayan, for today's video, natutuwa ako.
Diba?
Nagagalak ang aking puso. Wow! <laughs> Ayan no, tuwan-tuwa na naman tayo ngayon kasi bumaba na naman yung ating ahente or huminto po dito sa ating sari-sari store yung ahente ng ating mga delata. Okay? Ganyan po talaga yung mga ahente natin, lulubog lilitaw.
Hindi dalat, hindi ito.
<laughs> Kasi minsan po talaga hindi sila nag-i-stop. Hindi ko alam kung bakit. Pero siguro kasi nagpapalit sila ng driver or yung ahente, yung alam niyo yun, yung nare-reshuffle sila sa ibang lugar, napapalitan, ganyan. So, kaya siguro nangangapa yung mga bago ulit, okay? Kaya minsan po talaga hindi sila nakakahinto dito sa aming sari-sari store, okay? So, ayan, ngayon, huminto sila dito sa ating sari-sari store at ayan na, napa-order na tayo, nabigyan na tayo ng mga items, okay? <laughs> Yung anak ko. Nabigyan na tayo ng items.
I turn.
Masaya ako kasi sa kanila po, sa ahente is mura talaga. Mura yung presyo nila compare talaga sa ibang supplier na kinukuhanan ko. Kaya nagpapasalamat po tayo dyan na kapag humihinto sila dito at pinapa-order tayo, pinapakuha tayo ng kanilang items, okay? Ito pong items na to is from Sue Company, okay? Yung Argentina, pork and beans Hunts, tapos itong mga delata na sardines na 555.
Hindi ito yung lag.
Opo. Tapos, ano, yung items pa nila is yung, eto, Lucky 7. Yan. Mura sa kanila to. Mura sa mga ahente. Kaya, ayan, masaya talaga tayo dyan. Meron pa tayo, ayan, sausage. Magkaiba po talaga yung presyo. Yung sa, ano kasi, yung isa ko pang pinagkukuhanan ng mga delata is sa grocery. Okay, so, iba talaga yung presyo nila.
Talatatak.
<laughs> Mababa talaga.
Talatatak.
Kaya, kapag hindi sila pumupunta or dumadaan dito po sa aming sari-sari store is, yun, no choice tayo kundi sa grocery tayo kumukuha.
Dali. Talatatak.
Okay?
Malayo. Ito. Talat.
Tapos, ayun, no, sa pagpapresyo ko naman is, di ba nga po, ano, mas mataas ng konti sa grocery compare po dito sa ahente.
Ay! This.
So, nag-i-stay po ako sa presyo ng grocery.
Talatatak. Cheers.
Okay. Kasi, iba-iba kasi yung supplier ko eh. Kaya, kung ano yung mataas na presyo na napagkukunan ko is doon ako nag-i-stay ng presyo ko din, 'di ba? Kasi hindi ko na siya, no, kunyari nito, mababa na yung kuha ko dito, hindi ko na siya naibababa yung presyo. Kasi pag naubos po ito, hindi ko po agad sila nakukuhanan, hindi po sa ahente ulit ako nakakakuha agad, kundi sa grocery na po.
Hindi baba ito.
So medyo mataas na yung presyo sa grocery, may dagdag po doon. Kaya kaysa sa pabago-bago ko ng presyo sa customer ko, eh, nag-i-stay na lang po ako sa iisang presyo. At ang kinukuhanan ko pong presyo is sa grocery. Okay, doon po ako nag-a-add ng kita, yung presyo ng grocery. Okay, so ayan.
Kasi hindi stable yung ahente natin eh, kaya <laughs> ano eh, naguguluhan din ako minsan. Kaya yan, yun na lang yung napagdesisyonan ko, okay? So, ayan. Katulad na lang po dito sa ano, 555 sardines, yung hindi maanghang, no? Yung 155 grams. Okay, so ang presyo po nila per piece is 23.26 pesos. Okay, yun yun. So, ito yun. 23.26 pesos. Tapos, yung sa maanghang naman po nila, hot sardines is, ayan, 23.55. Yan. 23.55 pesos. So, konti lang difference nila, no? Ayan. At ang presyo po, ang total na nakuha ko nito, ayan, nabayaran natin ito ng 2,565 pesos. Puro delata lang po yan. Ito lang po yan, yung dalawang box na to na puro delata. Okay? So, sa mga quantity naman po, iba-iba din. Kung ano po yung pinakamabenta is yun po yung dinadamihan ko ng quantity. Like, for example po dito sa sardinas na to, ang kinuha ko lang naman po dito is tig to 12 pieces. 12 pieces. Pero dito po sa ating Lucky 7, ginawa ko po itong 24 pieces. Okay? So, ayan, budget-budget lang din tayo para naman yung iba nating pampuhunan, no, mailagay pa natin sa ating mga ibang paninda. Yung alak, inaantay natin yung alak, yung Red Horse. Kaya, ano, ganyan talaga. Budget-budget din tayo. Okay, para, ano, yung lahat ng ating items ay makompleto, mapuno natin yung ating sari-sari store at lahat ng hinahanap ng customer natin, eh, maging available sa sari-sari store. Okay? So, ayan. Yung ganito po mga sausage, ang kinuha ko lang po na piraso dito na quantity is tig 6 pieces. Ayan po, tig 6 pieces lang po sa sausage. Kita ba? Yan, 6 pieces. Ito yung quantity nila. Yun. No? So, yung presyo po is 27.69 pesos. So, ayan po, no? Tig 6 pieces po na quantity para po sa mga hindi masyadong fast-moving items. Okay? Para hindi rin po malaking puhunan yung matutulog, <laughs> okay? Kasi kapag hindi po talaga fast-moving items, eh, medyo ano talaga yan, matagal, matagal mabenta, matagal ang ikot ng pera, no? Kung kukuha po tayo, mga kasari, ng hindi masyadong mabenta, huwag po natin dadamihan ng quantity. Kasi una-una po, para hindi matulog yung puhunan natin. At yung pangalawa, eh, para hindi po maabutan ng expiration date. Yun po yung iniiwasan talaga natin na ma-expiran, maabutan ng expiration date yung ating mga paninda kasi dagdag lugi <laughs> yun sa atin. Okay? Tsaka pag masyado na matagal, hindi po napapalitan yung iba. Okay? Kaya yung quantity na para sa mga hindi fast-moving items, eh, pakonti-konti na lang po. No?
Mas damihan na lang po natin ng quantity yung mga fast-moving items. Okay? Kasi sigurado po nakikita tayo dito kasi ayun nga po, fast-moving items, mabilis yung ikot ng pera. Okay? Mas mabibili ulit natin ng mga panibagong items. Okay? So, ayan. Kinukuha na ng anak ko yung mga delata ko na naman. <laughs> Pinaglalaruan niya kasi. Ito naman. Ayan, so ayan, hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you, thank you for watching. Sana may natutunan po kayo sa aking video. Thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye. Happy selling!
God bless.
Ano yun?